Napanood ko pala yung video na press con ni imee Marcos. So, hindi lang naman siguro ako nakakita noon, pati rin siguro kayo. So, ito yung ginagawa ko ngayon ay ginagawa ko siya ng ano, uh, opinion ko at saka reaction ko sa kanyang mga sinasabi doon sa kanyang uh, doon sa kanyang sinasabi sa kanyang press con na talaga makikita natin doon sa mga sagot niya sa mga sa media. Although mahabang video yun, pero nagkuha lang ako ng ano, nagkuha lang ako ng uh, sinasabi niya doon na isama ko dito sa aking video ngayon, sa aking uh, vlog. So, isa lang masabi ko dyan sa kanya ay hindi lang, sabi nga namangka sa dalawang ilog, manggagamit pa, sinungaling pa siya. Napakasinungaling na senador to. Kaya ba ginawa niya to? Na kunyari mag-independent siya para makakuha siya ng simpatiya sa mga Marcos at saka makakuha din siya simpatiya sa mga Duterte. Palagay ko yan ang, yan ang ano niya, yan ang pakay niya kung bakit siya nag-independent na kandidato kuno pagka ano, pagka senador. So hindi ko to ano, hindi ko to siya, para sa akin, hindi ako natutuwa sa ginawa ni Imee Marcos para sabihin niya na doon pa rin sila, close pa rin sila ni Sara Duterte. Tapos para sabihin niya na umiwas lang dito sa, sa dalawang ano, di ba nasabi ko ngayon, nag, para umiwas lang siya sa dalawang pader na nag-uumpugan. Pero mayroon siyang isang ano diyan, mayroon siyang isang dahilan na bakit siya hindi talaga sumama doon sa kabila. Kunyari independent siya para yung simpatiya ng mga tao mapupunta sa kanya. Simpatiya dito kay ano, kay Bongbong Marcos at saka simpatiya kay Duterte. Para pag kung ano siya, pagsamahin ko to, magiging ano ako dito, malakas akong kandidato. Eh, kahit sinong mag ano, mag-isip siguro ng ganyan eh. Di ba nga tinawag na nga siya na mangka sa dalawang ilog kasi ginagamit pa rin niya ang mga Duterte. Itong sistema ngayon ni Imee Marcos, ginamit pa rin niya ang mga Duterte para sabihin niya na close pa rin siya doon. Mayroon na nga nilabas si ano, si nagsabi na nga to si V P Sara na Marcos never again. Baka eh, kasama rin to. Magkaibigan nga sila dati. Pero ngayon parang di ko na nakita sila kung gaano sila ka-close. Although mahaba nga yung video niyan, mayroon sinabi nga yan ang reporter nga nagkausap ba kayo ni V P Sara? Ang sagot niya, ay hindi ko siya makontak eh. Nasa bundok siya ngayon.
Hindi ko alam kung saan siya. O alam niya nasa bundok pero di daw niya alam. So i-play ko man tong video na to, tapos dagdagan ko dagdagan ko lang to yung opinion ko dito sa para sa kay Imee Marcos.
Hapon na. Anong oras na ba? Okay. Uh, pasok pa rin sa hapon. Maraming salamat sa inyong lahat at uh, naghintay po kayo. Uh, pasensya lang kasi meron nga akong mga hearing-hearing. Isang katutak na hearing, lima. Limang maliliit na ahensya. So, maraming salamat. Uh, talagang sakripisyo na tumayo ng mag-isa. Pero kinakailangan maging malaya at matatag. Uh, and uh, eto nga. Maraming nagsasabi noon na ako'y nag, namamangka sa dalawang ilog. Ang ninanais ko ay uh, ako ang uh, daan kung saan magtatagpo ang lahat ng ilog. Tangway, ika nga sa atin. Um, it's a uh, tremendous sacrifice to stand alone. But I need to be free to cross the line, to talk to all parties, and to get things done. Uniteam was a dream that I shared in twenty twenty-two, and I hold fast to that dream of unity for all Filipinos. Ayun. <laughs> Paulit-ulit lang.
Ma'am, ma'am, does that mean, uh, hello. Ma'am, does that mean hindi ho kayo um, ta- aakyat sa entablado ni P B B M pag nangampanya siya? And the same with V P Sara?
Hindi ko pa alam. Sa totoo lang, uh, naisip ko lang na ayoko pumanig sa isang partido, sa isang sektor, sa isang personalidad. Wala nang panig-panig. Ang kakampi ko lamang eh ang sambayanang Pilipino. Gagawin lang natin ang tama at ang makakatulong sa nakararami.
Ma'am, di ba mahirap na mangampanya na independent kayo considering pang, si Pangulo yung kapatid niyo, may makinarya?
Kaya nga, first time ko nga gawin to eh. Kaya medyo uh, aasahan ko na lamang na makukumbida ako siguro at uh, kung papupuntahin ako, ano ba naman pumunta, wala namang problema doon. Ang kinatatakutan ko lamang yung uh, init ng halalan. Alam naman ta- natin na talagang uh, nagiging uh, malupit, minsan masakit yung sinasabi, kung ano-anong banat. Abay, uh, hindi ko matitiis yun. Kaya maigi na lamang eh, lumayo at magsarili kahit napakahirap.
How big was the consideration of uh, V P Sara being your friend? Na kinonsider mo ba yun, ma'am, kaya ka mag-i-independent? Para na lang walang kiskisan, kumbaga.
Ayun yung mga sinasabi niya. Kaya ito bang mga klaseng politiko na gusto natin iboto? Na walang katapusang panggagamit sa ibang mga ano, sa mga tao. O, ginagamit na nga niyo yung mga Duterte noong eleksyon nung nakaraan. Ngayon, gamitin niyo pa ulit si V P Sara para magiging popular kayong kandidato. Sinungaling, <laughs> sinungaling to ah. Saka manggagamit talaga. Para sabihin niya na close pa rin sila sa mga Duterte, yan ang pinalabas niya ngayon. Ganito ang gagawin ko. Although, meron silang sinabi pa dito na hindi pa siya nag-resign sa N P, National, Nacionalista Party. Doon siya, napabilang to doon sa National, Nacionalista Party. So, ang ibig sabihin ngayon, ang gulo ng utak niya ngayon. Di niya alam kung saan, ano gagawin talaga niya. Ang gulo talaga. In-interview siya, pa, aakyat ba siya sa entablado kung imbitahan ni Bongbong Marcos? Eh, sino ba daw, sino ba namang hindi daw? Eh, paano kung sabihin naman na pupunta ka rin ba sa mga sorti-sorti doon sa mga kabilang panig, kabilang side? Sabihin na naman niya, sino bang akong hindi? Ito yung sinungaling talaga. Walang paninindigan tong ano to, ginawa niya ngayon. Akala talaga siguro ni Imee Marcos, ito yung magpalakas sa kanyang kandidatura. Nakakalas ako dito. Kung talaga independent, independente ka, huwag ka nang mag-ano sa dalawang partido. Suluhin mo na yan. Sulo ka na lang dyan mag-ikot sa Pilipinas kung saan ka pupunta. Di na yung mag-isip ka pa na sa sunod araw nito, pag mag-umpisa ang campaign period, dito ako, imbitahan ako dito, punta rin ako dito para makakuha ko ng boto dyan sa mga tao. Sinong nililinlang nyo? Imee Marcos, kami mga tao, kami mga mga botante. Sabi ko na nga nung ano pa, manggagamit ka, ginamit niyo nga si Duterte noong nakaraan. Ilang beses niyo ginamit yung mga Duterte? Maraming beses na. Ito na naman ngayon, election, gagamitin niyo naman itong mga Duterte. Anong susunod itong <laughs> panggagamit niyo? Siniraan na nga niyo lahat-lahat ng hindi. Sinabi mo, ah, hindi ka nag, ano, naglabas ng mga statement na mga masasama. Hindi nga, hindi ka naglabas ng statement na masasama, pero nababasa namin yun. Grabe naman itong politika. Ang laro talaga ng politika, sobra-sobra ang ano, sobra-sobrang dumi talaga. Sarili talagang interes ang ginagamit nyo para, para lang kayo mapunta dyan sa pupuntahan nyo. Tapos magkwento ka pa. May mga marami kang nagawa nung panahon. Tinutuloy-tuloy mo lang tong... Saan sa video na yan, nung pinili ko, ang haba yan. Kinat ko lang yung gusto kong mag-react dito. Although sa may bandang dulo, gusto ko pang, may gusto kong i-react doon. Pero dito na lahat i-ano ko. Although may yung sinasabi nga niya, yung panahon pa ni Duterte daw, mayroon siyang programa ni Duterte na tinuloy-tuloy niya at tapos pinakiusapan niya yung kapatid niya. Ang bulera mo, madam.
Grabe na talaga kayo. Kaya isa ko na ini sa inyo ngayon na nangyari kay Bongbong Marcos sa kay ano, kay Sara Duterte, ang nangyari sa ano na, sa Pilipinas ngayon na, na ang gulo na. Di mo nga kayang ayusin. May pinsan ka pa dyan sa Kongreso na sobrang gahaman. Baboy na nga sobra dyan Kongreso, binababoy pa husto ng pinsan mong buo. Akala siguro ito ng mga nasa Kongreso, Martin Romualdez, na hindi namin nakikita yung mga ano, mga pinagagawa nyo dyan. Kung totoong serbisyong bayan talaga ang gusto niya sa Kongreso, baguhin nyo isti, uh, uh, estilo nyo dyan kasi di kami natutuwa dyan. Ang daming taong na na hindi natutuwa sa mga pinagagawa nyo dyan sa Kongreso. Sobra na kayo dyan pamumulitika. Gusto nyo lahat dyan magawa nyo. Ito mga ka, ka, kakampi ng mga ano dyan ni Romualdez sa Kongreso. Naghawa-hawa na kayo dyan sa kahambugan nyo. Mayabang dyan, Dan Fernandez. Isa yan sa hindi ko nagustuhan din sa Kongreso. Sobrang yabang ni Dan Fernandez eh. Kaya nga may vlog ako dyan na nilabas ko talaga ang sobrang yabang. Tapos ito na naman, imee Marcos ngayon. Maglabas ka pa ng statement dyan, sa, nagpa-presscon ka pa kahapon, yun lang pala sasabihin mo. Tapos walang linaw kung ano talagang, ano talaga yung gagawin mo sa kandidatura, kung kakampi ka ba dito sa kabila o kakampi ka dito. Ang ano mo lang talaga, sarili mo pa rin yung interes ang ina, inaatupag mo ngayon. Huwag mo na kaming ano, huwag mo na kaming bulahin pa sa mga ginagawa mo dyan kasi alam na namin yan. Kumandidato na yung kapatid mo noon, ginamit yung mga Duterte. Ang sabi pa nga niyan, naggamitan lang daw, Duterte ginamit ang mga Marcos. Hindi ako maniwala. Hindi ako maniwala na ginamit ang mga, ng mga Duterte ang mga Marcos para manalo. Kasi ang mga taong bayan ang nagtawag na sa mga Duterte noon. Hindi hindi kayo mga Duterte, hindi kayo mga ano, hindi kayo mga Marcos na i-ano si ano, kayo yung makukulit na pumupunta sa Davao para kumbinsihin nga si ano, si V P Sara nakakakandidato. Ngayon si ano, naalala ko yon na umangat daw tong survey dati ni ano, ni Bongbong Marcos, kaya di siya aatras. Kung totoong kinalaban to ni V P Sara dati sa pagka presidente, kangkungan ka pa rin, Marcos.
Doon ka pa rin pupulutin sa kangkungan. Hindi ka nga umubra sa Vice President kay ano, Leni Robredo, na si Leni, Rob, Rob, uh, Leni Robredo, mas kilala ka, hamak sa kay, kay Leni Robredo. Di ka nga umubra eh. Gumagawa ka ng protesta ng protesta ng protesta. <laughs> Ilang protesta ang ginawa mo? What, di ka nga nananalo, lalo pang lumaki ang lamang ni ano do, ni Robredo. Tapos ngayon ito naman ang kapatid mo, gamitin na naman ulit tong mga Duterte. Abek, sino naggamit, naggamitan ngayon para magiging popular sa kanilang kandidato? Ang mga Duterte, walang, wala pa sa ngayon, nagpa-file na na umpisa ng file candidacy, wala pang iniisa nag-file ng candidacy. Kung ano talagang takbuhan sa mga Duterte na mayroon bang tatakbo na senador. Ito si Imee Marcos, magpa-file na sa pagkasenador. Pero di niya alam kung anong sistema nga ang gagawin niya. Eh mga Duterte, ngayon parang ayan na. Andun, di pa nga siya nag-file, nagplano pa lang, nag, tumiwalag na doon sa kapatid niya, ang gagawin niya daw para tahimik yung ano niya. Pag uh, magsulo na lang daw siya para tahimik ang buhay niya. Tahimik ba yung buhay niya? Lalo, baka ikaw pa yung manggugulo. Hindi dipinsahan mo yung kapatid mo, presidente. Kung totoong talagang mahal mo yung kapatid mo, nag-iisang lalaki, sabi mo nga, di, pag, ano, kausapin mo, na ayusin mo yung panggobyerno mo dahil nakakahiya na tayo. Ang dami ng ano, ang dami nang nagising sa mga pinagagawa nyo. Mahirap ang taong bayan na linlangin nyo pa ulit. Ang daming nang natututo sa inyo. Kung walang dayaan itong election na to, hindi hindi kayo ano, hindi kayo mag-majority. Hindi kayo mag-majority diyan sa ano nyo, mga sit, pang pinagagawa nyo. Wag lang naman san, sanang dayain. Pera-pera, wag naman sana. Kasi hindi ibang usapan na rin yun. Ayaw ko nga ng mga people's people's power dyan. Pero pag itong election na to, pag hindi nyo to ayusin, baka mag-umpisa ang mga tao mag-alburuto to, sasabog ang mga Pilipino. Baka kayo din, baka pangalawang sipa nyo sa Pilipinas, di na kayo natututo nung panahon ng tatay nyo. Sinipa ng mamamayang Pilipino dahil hindi na nagustuhan ang pamamalakad. Sobra na ang ginagawa nyo dati. Tapos ngayon, ulitin nyo naman to ngayon. Gamitin yung mga Duterte. Wala na ba kayo ibang politiko na pwede nyo gamitin para kayo magiging popular? Mga Duterte lang? Hindi na ba kayo pwede gumawa ng magandang imahe sa pamilya nyo para gumanda man lang, manalo kayo sa inyong ambisyon na sa, sa politika para hindi na ano yung mga taong bayan maano sa inyo? Mandiri.
Ngayon, yun pa rin ang strategy nyo. Gamitin ang mga Duterte. Wala na. Mga supporter ng mga Duterte sa inyo, zero na kayo talaga dyan. Noong nakaraang eleksyon nyo, napilitan ng mga Duterte sa inyo dahil kay Sara Duterte na umanib doon sa ano, doon sa uh, nag-anib kayo. Nag-unit team daw. Paano mag-unit team ngayon? Break na sila. Break team na. Eh, ngayon, yung mga ginagawang uh, senatorial candidate ng administrasyon, consolidation. Ah, mangunso, consolidation natin to sa iba-ibang partido. Kunin natin si ganito. Kasi wala na nga kayong ano, solid talagang mga ano, supporter talaga nyo dyan. Consolidate nyo yung ibang tao. Eh, mga balimbing yan, nasa sa inyo na. Lahat yan, nasa inyong mga balimbing lahat yan. Pag itong twenty twenty-eight, kung sino mananalo naman presidente, doon na naman dadapo yan eh. Walang ano yan, walang magawa yung mga politikong gahaman sa pwesto.